Ayun, kayong dalawa. Tituruan ka namin kung paano mag-connect sa Colosseum kasi wala kasing mga room na ginagawa eh. Ang ginagawa ganito.
So guys, di ba, hina kailangan mo ng ticket para gumawa ng sarili mo room. Dito guys, tuturuan ko kayo kung paano. So katulad ng neto na. So i-start lang po natin siya.
I-start ang Colosseum. Wala pong room yan.
Ayan, makita niyo na yan.
Okay, nakikita niyo, wala kami invite. Wala.
I-start lang po, i-start lang po natin yan.
I-start na namin.
I-start lang po natin. Una ka, una ka, buddy, una ka.
Okay, start. One, stop, start.
Una ka, sige, una ka. Ayan, tapos susunod ako. Yan, tapos ganito lang.
Tapos, yan.
Kakaskas mo lang siya ng ganito, pati sa pantalon ng katabi mo. Tapos, pre, ididikit mo lang siya, bibilang ng tatlo. three, two, one.
Two, one, oh.
<laughs> Nakita niyo yun?
Oh, di ba? Oh, nakita yun.
Ganon kalupit gumawa ng room.
Oh, di ba? <laughs> Ayan na. Oh, di ba? <laughs> Oh, magkalaban kami. Oh, di ba? Ganyan lang gumawa ng room. Kasi may bayad kasi yung room eh.
What? What are you talking about, man?